Oh my God.
Uh, good morning, good morning mga kaibigan. Hello guys, narito na naman tayo sa ating bagong content sa araw na to. At nais ko lang ipaalala yung nakaraan nating content ay ginawa natin na ituro kung papaano ang pag-open ng professional mode dito sa Facebook para po kayo ay kumita ng pera. At yun nga ay sa pamamagitan ng pagpindot sa tatlong dot doon sa inyong profile. At papasok kayo sa professional mode at magkakaroon kayo ng professional dashboard. At ngayon, dahil sa open na kayo lahat at ready na kayo para sa paraan kung paano kumita ng pera, ang akin namang ituturo sa inyo ngayon ay ang mga content natural. Pagka kayo po ay nag-open ng inyong dashboard o kaya ng inyong professional mode, obligado na kayo ngayon na mag-post ng mga content, mga videos para kayo po ay kumita. Ito ngayon ang problema. Dahil sa ang content dapat meron tinatawag na at random o kaya meron kayong pinaka-content ninyo o yung nag-iisang niche, niche nyo na kung saan dapat ito ang magba-viral. Mamimili kayo ngayon. Halimbawa, ang content nyo comedy, kagaya nito, panoorin nyo po muna to. O ayan. Mm. Oh. Di ba nakakatuwa yan? Magba-viral po yan. Oh. Ito naman, halimbawa, itong isang bata nagpapalipad ng saranggola, tapos ay napakahaba na ng P C hanggang sa umabot na sa langit. <laughs> At hanggang maubos yung P C niya, hindi na namalayan na hindi naman pala nakakabit dun sa lagayan niya ng nylon yung kanyang saranggola. Kaya yon, tuloy-tuloy na lumipad yung saranggola. Ano nangyari? O yan, tsak magbabiral ang mga ganyang videos. Ito pa, yung mga nakakahiyang pangyayari sa buhay ng isang tao tapos ikaw-content ninyo. Halimbawa, eto, kagaya niyan, kumakanta. Tapos yun, nasintunado. Hmm, ayan. At ito maganda, ang isang babae na ang tanging bisyo ay ang kilikili lang ng jowa niya kahit na nasa publiko. Panoorin. Yan ang mga content. Minsan naman yung nasa panganib ang isang tao, tapos ibibideo mo o kukunin mo bilang isang video content mo.
Oh my God.
Kaya kagaya niyan, naglalangoy sila. Naranasan ko yan mga kaibigan. Ako'y naglalangoy, huwag niyong susubukan yan. Kahit nasabihin natin kung aksidente, wala kang magagawa dyan. Pero halimbawa, Isang malakas na dalub-, dilubyo o malakas na daluyong ng tubig. Kung sa dagat, malakas na alon. Huwag nyo lang susubukan. Sinubukan ko yan. Sa ganito kong edad, di ko na kaya. Maaari nung kabataan ko pa. Kaya ko. Sinubukan ko yan. Hindi ako makahinga sa ilalim, sa tubig. Iniisip ko, mag-floating ka na lang. Pero hindi mo magagawa dahil sa malakas nga yung daluyong ng tubig. O yan, tingnan nyo. O, naanod sila. Hindi ka pwedeng mag-relax dyan. Kailangan gumalaw ka. Pag gumalaw ka, maninikip ngayon yung dibdib mo. Mahihirapan ka. Yung content na yan, magba-viral yan kung meron ka niyan. At ito pa isa, ang trending ngayon tungkol kay Diwata na siya daw ay isnabera o masama ng ugali, panoorin ninyo.
Idol, Idol Diwata. Pwede magpa-shoutout sa kuan sa Negros Oriental.
Ayan, mapapansin ninyo na si Diwata galing talaga sa mahirap na buhay yan.
Shoutout.
Natural, dapat sa kanya ay nakakaunawa sa kalagayan ng mga taong mahihirap.
Idol.
Pero ano nangyari? Iniisnab na niya yung mga vlogger. Merong pagkakataon na hindi na niya napapansin na siya pala ay nagbabago na ng ugali. At yan lang ngayon ang content ng ibang mga creator. Yan, magba-viral. Mapapansin ninyo mga kaibigan na itong mga content na to, ka-, kagaya ng isa pa, ito, bigyan ko pa kayo ng isa. Yung kalikasan, mga isda, mga magagandang tanawin, ito, panoorin ninyo. Yan, pagka mga ganyan, nakuha niyo bilang isang video, eh, tsak magba-viral kayo at hindi kayo mahihirapan para kunin ang tinatawag na stream ads. Dahil sa stream ads, kailangan meron kayong sixty thousand minutes views. Ang kitaan dito sa Facebook, una sa star. Ang star ay kung depende kung may magbibigay ng star sa inyo. Hindi yan personal na trabaho nyo. O kaya yung tinatawag na nagsakripisyo kayo, na binigyan kayo ng Facebook ng reward. Hindi. Ang taong natuwa sa mga videos nyo o sa content nyo na magbibigay ng star, saka pa lang kayo kikita. Yung bonus, yan, yung bonus, pwede pa. Pwede pang yan ay sa sipag nyo. Sa kapopost ninyo, lala-, lalaki talaga ang bonus ninyo. At depende rin sa ipinopost ninyo. Para mapansin kayo ng mga tao, kapag ka maraming comments, likes, share, yung bonus, o yun, yung post nyo sa bonus, yun, tsak na lalaki ang kita nyo dyan. Yun naman subscribers, yung subscription, yun ay kikita lamang kayo kung may magsusubscribe sa inyo. Eh, sino? <laughs> Kahit nga siguro kamag-anak mo, mahal mo na sa buhay, hindi pa rin nagsusubscribe sa'yo. Bakit? Una, magbabayad yung subscriber. Medyo may kabigatan pa rin yun kung iisipin nila. At marami naman silang content na mapapanood.
Depende na lang kung diehard fan nyo talaga ang isang follower at tiyak na magsusubscribe sa inyo. O yun, tsaka pa lang kayo kikita. Sa ads on Reel, yan naman ay kung kayo ay invited ni Meta. Swertihan din yan pag naimbitahan kayo, pag masipag kayo at maganda ang mga content nyo. Pero itong stream ads, ito ay may rules. Kagaya ng kung kayo nasa eligible na bansa, tayo sigurado nasa eligible na bansa na. Gaya ng kapag nag-post ka ng limang video, automatic, ma-, pwede ka nang uh, makasama dyan sa stream ads. Pero meron pang iba. Gaya ng kailangan ay sumusunod ka sa community standard policy ng Facebook. Pag hindi ka rin sumunod, marami kang tinatawag na violation o restriction, hindi ka rin makakapasok dyan sa stream ads. At higit sa lahat, kailangan makuha mo ang sixty thousand minutes views. Yun ang pinag-uusapan natin. Kaya ko binabanggit ang iba't ibang klase ng content. Dahil dyan sa content na yan, magba-viral kung pipili ka, comedy ba ang content mo? Nature ba ang content mo? O uri ba ng hanap buhay ang content mo? Halimbawa, ikaw ay nagluluto, mga iba't ibang uri ba ng pagkain ng content mo? Kailangan steady ka lang dyan. Bakit? Dahil si algorithm ay nagdi-distribute, ang A I idinidistribute ang iyong content o videos sa iba't ibang uri ng tao batay sa category na ginawa mong content. Pagka dyan ka nakakuha ng content na applicable para sa iyo, kinatutuwa mo, comedy, o kaya'y nagluluto, o kaya kung ano yung trabaho mo, uh, yun lagi ang iko-content mo. Ito ngayon ang siste. Kapag nag-viral ang isang content mo na isang comedy, obligado ka na ngayon na magbigay ng mga content na puro comedy. Yan ang ibig ko sabihin sa inyo. Kaya ang pagre-reels o ang pagiging content creator hindi ganun kadali. Huwag sabihin ng mga tao na tamad ang mga content creator dahil sa napakahirap po mag-isip ng content. At kung kayo po ay sagana sa pag-iisip, mataba ang inyong utak, ay salamat ng marami dahil marami po kayo maiisip na content. Diyan muna tayo sa content ng inyong videos. Total, nakapasok na kayo sa mundo ng Reels o sa Facebook. At sa susunod, yung mga bawal naman na i-content ninyo. O, hanggang dyan lang po muna. Salamat po ng marami sa inyong panonood. Bye-bye po.